Kaluluto lang ng saging na saba. Ayan. Gagawin natin matamis. Parang saging kong yelo. Ayan, magpapakulo na ako ng tubig. Pero bago ko ilagay yung asukal, pakukuluin ko muna ng konti. Tapos tsaka ko hahaluin. Ayan, kumukulo na. Lalagay ko na yung uh, asukal na pula. Ito yung ano eh, natira doon sa ginamit ko sa biko nung nagluto ako. Hindi kasi ako masyadong mag-ano sa sweets. Pero mahilig ako sa chocolates. <laughs> Halo, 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 halo. Masyado kayang mapula. Pero may natira pa. Hindi ko inubos. Yoko. Baka masyadong matamis. Pag ganito, kumukulo. Tapos ilagay mo yung ano, asukal. Dali siyang matutunaw. Halo lang. Mga ilang minutes pa bago ko patayin. Konting kulo pa. Up! Ayan, kumulo na. Okay na to. Palalamigin lang muna natin yan. So, ahon muna natin to. Pasensya na dun sa background, dun sa may lababo. Ayun. Chicken yan. Matigas pa kasi, yan ang lulutuin ko. Chicken at saka fish. Ayan. Habang hinihintay natin yung syrup na lumamig, ahon ko muna to dito. Okay, ayan. Umuusok pa nga. So, hindi natin tatakpan yan. Hayaan mo lang siya dyan.